Tago ko muna natin konti ha.
Bira.
Saan ba tayo pupunta dito?
Kita Mian!
<laughs> Huwag ka maingay, bihira ka. Bihira na.
Tamian, oh.
Pagbigyan mo na ako, bihira lang tayo lumabas dito. Pagod na.
Wow.
Kakaano naman, oh.
Grabe naman na to ah.
Ha? Bihira ka naman, oh. Sobrang tagal ko nang hinintay itong pagkakataon na to para masolo ka. Tapos, hindi mo pa ako pagbibigyan, oh. Bihira tayo mag-ibang bansa. Iba pa rin pag dito, yun, oh. Iba pa rin ang feeling dito.
Sting. Napapanood ko lang to sa ano, Korean drama. <laughs>
Kaya nga eh. Kaya nga ito, oh. Tinitestingan ko na kung paano talaga yung ginagawa nila dito sa movie, oh.
Testingan naman na.
Mga ganun ganun. Dito tayo. Nag.
Hmm.
Grabe. Sobrang romantic dito. Pala. Saktong-sakto itong oras, araw ng mga puso talaga dito. Bagay na bagay ang pag-travel natin. Punong-puno dito ng magiging punong-puno ng pagmamahalan nitong ano, travel na to. Wow, ganda! Nice, oh. Tara dito. Angas. Wow. Grabe, ganda. Astig. Ano, sana masaya ka. Yeah.
That we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight.
Napakagandang paligid na to. Grabe, sobrang ganda dito. Sobrang ganda dito. Ako lang ba, oh, parang mas lalong gumaganda ka rito. Bagay sa'yo mga outfit mo. Hindi naman ganyan ka-sexy yan, ah. <laughs> Aray ko.
Buwa.
Hindi, dati na yan, wala. Dati na maganda. Baka may pinapaganda kang iba, ah. Hmm? Wala. Nalaglag yung cellphone mo. Walang masagip niyan dyan. Hmm. Teka, tingin ka daw dito. May dumi ka. Ay.
Uy, araw yan.
<laughs>
<laughs> Bira.
Taling pala yun, ah. <laughs>
<laughs>